Nanghambog man to si Marcos nga twelve zero kuno ang senatorial race nila. Chief P N P nga moingon ang droga pampataas sa oras. Napa ni si kaning asawa si Lisa Tanas. Mga nga hambugira kayo, mga I am very New York, unya very British, ulo ulo. Nag-scatter siguro na, mo na natagak ng kuan. Ang ang Pilipino mobangon pa, sobra pa kung unsa siya karon. Mahimo magigag panatiko sa bisag sa klase-klaseng butang. Bisan pagkaron dayon, karon dayon, kaya nako ihatag akong kinabuhi para sa inyong mga Dabawenyo. Duha ra gyud ni silang nakita nako, usa didto si Dante Marcoleta. Nitingog ni o wa gyud mahadlok sa tambaloslos nga speaker nga naa diha aron. Og naa si Inday Sara nga kusog kay nga kandidato karon twenty twenty-eight.
Sebastian Baste Duterte!
Progresibo, masdan nyo ating lungsod, yan ang malinaw na resibo. Maong mga Dabawenyo karon nagkahiusa tungod sa Duterte kita
Maayong gabi sa inyong tanan. Malipayon ko karon nga makakita nga daghang tawo diri sa atong rally karong gabi una. Salamat kaayo sa inyong pag-adto. Thank you kaayo. Sige. Naunsa naman mo? Gwapa o gwapo lang gihapon. Mutuo pod mo dayon. Unsang klase? Um, kibaw naman mo tanan sa nahitabo, no? So mao nang gibuhat nila kaniadto, pero mga taga Davao kita gipugngan tana. Mao tong pinakaunang rally atong gibuhat. Di gyud sila kalako sa ilang mga plano pag-abot diri sa Davao. Kaya ang mga Davao dili mga bogo kita, mga bright ang mga tao. Di na nila kaya buhaton sa tuwa. Kita motuo tag eleksyon. Ang kita bisag kami hugpong sa taong lungsod ug bisag kinsa dire. Kay nanglan moagi tag eleksyon. Mao ganay importante kaayo. Kay ngano sa eleksyon makapili ta og mga tao nga modumala o molingkod sa mga posisyon na importante kaayo sa atong syudad. Makapili ta og natay gusto pulihan unya makapili pud tag mga gusto nato nga ibalik nga maglingkod para magserbisyo sa syudad. So, Buang ganing Marcos manggod tinuod lang. Di buang gyud. Tanawon ninyo, ah, pagsugod sa eleksyon, tama man to ingon ni Congressman Ungab. Sila may ni adto, ni hangyo sila. Akong igsuon ni engage, di man gyud siya gusto magpresidente. Ang vice presidente okay niya. So yang giubanan, tan-aw ninyo modaog si Marcos kung wala akong igsuon. Oh, molagi. Buang ka, buang gito siya. Kay karon iya mang binuangan god. Wala may kaso. Sige, gusto ninyong politika, ingana inyo ang politika, pero kita gapahibaw sa ilaha nga dili ta ingon ana. So mo na moagi tag eleksyon, unya karong eleksyon na ipakita nato nga di kita manugot ug wa ta kauyon sa ilang gibuhat pinaagi sa mga boto. Tama dili? Diha ra ta. Di ta mosundog nila kay naghayang ilang mga utok, wa to kasabot nga ano unsa na na sila. So naa man tay kuan, naa man tay senatorial, naa pod tay mga lokal. So magsugod ko diri sa P D P Laban. I-vote straight na lang ninyo. Oh, vote straight lang ta. Iginatawag na to ni sila nga Duterte senatorial candidates, pero kani sila mga kauban nako sa P D P Laban. Kung dili mo kumbensado, suwayan ta mo kumbinsi karon. Kamin tanan nga nas P D P Laban, usa ra mong giya ug usa ra mong amo ginasunod. Karon si Rody Duterte lang gyud ang iyang plataporma. Kung husto na to, vote straight ta P D P Laban. Unya, ang pikas, moingon sila nga mga panatiko daw kuno ta. Kay blind loyalty daw ang atong pagsunod kang Rody Duterte. Kay ba mo, ang kinabuhi basta oh, mahimo magigag panatiko sa bisag sa klase-klaseng butang na ay mga relihiyon nga kita mahimong panatiko, na ang Islam, na ang Kristyanismo, na ay Buddhism, Hinduismo. Ngano man na? Kay tungod ang relihiyon ang ginatudlo kaayuhan. Ang ginatudlo panagiosa, mga mga nindot nga butang aron mapurma nimo imong komunidad sa sakto og tama nga pamaagi. Ane. So moingon sila panatiko, panatiko ta. Yes, bago ra man ta nagkuan Semana Santa. Mo practice man gyud ta sa atong relihiyon. Ato man gyud ihatag atong pagtuo sa Ginoo. Panati-, panatiko ta, oh, ang Islam bag-o ra nag-Ramadan, bag-o ra sila nag-celebrate pod sa ilawan. Panatiko sila, yes, ngano man kaayuhan kini. Unya mo ni atong gusto nga mapakatag nato sa atong mga komunidad, sa atong mga isig katawo, kay aron naatay padulngan nga maayo ug kaayuhan. Karon mostorya ta Pangutan-on ko nimo, dili na lang bilang anak pero bilang politiko karon o kandidato nga gatungtong diri sa entablado, nganong panatiko ko? O kamo diha nga gatuo kay Rody Duterte, unsa may gipakita niya? Ang gipakita niya, kung dili kaayuhan, paggugma sa nasod, pagtuo og pagkahiusa, tinabangay og labaw sa tanan, gatuo siya nga ang Pilipino mobangon pa, sobra pa kung unsa siya karon. Karon, moingon sila nga, oh, ngano man, dili ba na, pangit ba na kung mao na atong tinuohan og sundon nato siya? Ngano, dili ta pwede mo tuo nga ang Pilipino kaya gyud mo bangon sobra pa kung unsay naa karon? Unsa day gusto nila? Magpundo na lang ta kung asa ta karon, di na ta maningkamot para sa itong mga kaugalingon, para sa kaugmaon sa itong mga anak ug mga apo. Ingana manggod ilang tan-aw. Kabalo mo, si Rody Duterte manggod, maong daghan kay siya kontra karon, labi na pag-abot nimo diha sa national politics, kay ginaingon niya ang mga butang nga dili gusto madunggan sa mga karaang politiko, mga traditional politicians, mga dinastiya nga dugay na gagunit sa ilang mga lugar, o kaning mga sindikato nga dugay na pong gagunit og mga ilegal nga pamalakad sa ilang mga lugar, tinuod lang. Mao nang nagkasinabot sila karon kay kaning ginapakita ni Bongbong Marcos nga centralized na gobyerno, Manila-centric, didto tanan, kay nanglan ka magsalig, ana-ana, gusto nilang ibalik tanon, tanan karon. Mao na, mobalik. Kita ba day mo Chief P N P nga moingon ang droga pampataas sa oras? Asa man mo kakita nganong nganong ingon ana manulte nga murag okay ra nga isulti nato nga kung bangag ang mga tao okay ra. Kadtong pagdagan ni Rody Duterte, klaro iyang plataporma. Di lang niya gusto droga, korupsyon, kriminalidad. Karon, nganong kontra kay sa taas? Makita man ninyo. Tanaw ninyo, ang G P N P, mostorya na ganig droga nga pampataas na sa oras, naa gyud kay administrasyon nga wa na gyud klaro. Tinuod lang.
Mao na siguro manggod ang Pilipino manggod di siguro kay baw ko paglingkod ni Rody Duterte manggod adtong nahimo sa presidente ang mga tao na matngon na. Mao gyud na. Unya karon hadlok kay sila. Naa na poy kani nga plataporma kauban ng mga P D P ug naa si Inday Sara nga kusog kay nga kandidato karon twenty twenty-eight. Oh, kadali lang. Ako sa ni-explain ha. Tinuod na. Kay ngano man sugod pa lang gyud. Kay bawo man tang giubanan gyud na sa ko igsuon. Ang inyong mayora kaniadto, vice presidente pod ninyo, ang inyong gipili, gitabangan ninyo. Mo na lang gisugdan, moingon sila confidential funds, one hundred twenty-five million, ilag yung ipugos na sa Congress o sa Senate, nga tanan man na diha politiko. Mga politiko, dali ra kay na hadlokon. Dali ra pod mag-usab-usab ang storya ana. Di man pod noon tanan, pero makita ninyo nga kita ra man diri nga wa muluhod. Ngano man, kay ba mo ang, ang hugpong sa taong lungsod, ang bunga, ako, bunga ko ni Rody Duterte ug hugpong sa taong lungsod, unya ipakita nako nga talawan ko unsang klaseng mayor ko para sa inyong mga Dabawenyo. Di man problema. Wa may sayop gyud pod unta kung politika lang, pero kanang mangidnap na silag tao, magandam sila eroplano, isakay nila, na dili wala sa saktong proseso, ipadala nila laing lugar, lahi na na nga storya. Binuang na gyud na siya. So sige lang, naa may eleksyon, dali ra mamakit-an nya kay baw mo. Ako gatuo ko nga wa pa gyud na tao ang usa ka wa pa na tao ang tao nga mopilde kang Rody Duterte. Kaniadto pa man, pero ako pasalamat ko no nga gihimo ninyo two thousand sixteen kung dili sa inyohang salig o kanang hugot nga pagtuo, salig gyud sa ko amakan. Tungod ninyo nakabutang tag presidente nga Dabawenyo two thousand sixteen. Thank you kaayo. Salamat kaayo. Unya twenty twenty-two naatay vice presidente. Salamat pod sa inyo mga taga Davao, naatay Dabawenya nga vice presidente karon.
Una karon ug mahimo nang hambog man to si Marcos nga twelve zero kuno ang senatorial race nila. Mutuo mo nga maka twelve zero siya? Sila ang zero. Kibaw ba mo? Nagtan-aw ko ba? Ah, kanang recent nga survey ni Marcos, duha ka buok, naa siya less than twenty percent ang approval niya sa national rating niya. Ang kanang gipagawas nila, tan-aw nako threshold twenty-five percent, mao na lang gyud ang nabilin sa iya nga pwede nilang mapakita sa publiko. Pero si Marcos, dire sa Davao, one percent ang iyang approval rating. So importante kaayo, timan-an nato nga diri sa senat, mga senador nato, naa tay tulo ka buok nga taga Davao. Na importante kaayo sa kadako sa contribution in terms of income sa Pilipinas, dako kaayo ang Davao gawas sa N C R. Kita'y pinakadako nga city, ang Davao City, mao nang dapat represented ta sa Senate, naa tay tulo ka senador nga Dabawenyo gyud, Bato de la Rosa, Bong Go, ug si Pastor Apollo Quiboloy. Kadtong ginapatawag akong igsoon sa Congress, pag-atubang niya, mo ning tao, usa sa mga nakita nako, naa pod ang Duterte Party List nga nitingog, duha ra gid ni silang nakita nako, usa didto si Dante Marcoleta. Nitingog ni o wa gyud mahadlok sa tambaloslos nga speaker nga naa diha aron. Gani si kuan Ipe Salvador, kaila naman mo ane, loyalista ni twenty sixteen gauban na ginistoa, wa gyud na mo hawa. Na si Attorney Vic Rodriguez, J B Hinlo, Raul Lambino, Jimmy Bondoc. Ayaw na, wa mo kaila, botohan lang ninyo kay atoa man eh. Atoa man eh, oh. Wala man ta, di man ay binuang atong gikuan. Ang ginastoryaan man nato, kaugmaon man nato ug sa atong mga anak, mga apo. Nga, sige mo sila ganang, okay mong politika, sige ra pandaot. So, mandaot ko, dili. Ay na lang. Eh, lamang na beta niya, basig madaot pa ta. <laughs> Di lagi, basta ko ingon, wa pa na tao ang tao nga mopildi kang Rody Duterte. <laughs> Dili sa karong panahon na makita nato na dugay pa na. Mangita pa tag kuan mga taod-taod pa gyud na. Siguro na magay kahumanan tanan, di pa karon, di pa gyud na ron. Makita man ako kay naa man mo dire. Makita man ako. Congressman Isidro Ungab, wala na ko'y kinahanglan inglon, nakita mo, nakadungog mo sa diskurso ganiha. Unsa pa may pangitaon ninyo? Isidro Ungab, atong nag-inusarang congressman sa ikatulong distrito. Kiba mo, ani ha, si Kong Kong Sid, siya'y nakakita anang BICAM report nga gikaso na to anang mga ugok diha sa taas karon. Kay ba ba mo unsa kalisod og di man pod nga kanang ingon ko nga mahadlok yun ta. Pero ang tao nga mosukol og administrasyon para sa katarungan o para sa kaayuhan, di gyud na lalim. Labi na nga dako imong kalaban, tan-awa si Sid Ungab mao ni siyang tao nga nisukol para sa inyo ha. Kay bao ba mo katong sugod aning tanan, pag human ako yaw-yaw tungod sa presidente nang luspad man gani ko. Tinuod lang, di ba na lalim. Pero kay bao mo, ingani man ko na siya. Bisan pagkaron dayon, karon dayon, kaya nako ihatag akong kinabuhi para sa inyong mga Dabawenyo. Ngano man di ay? Ngano man di ay? Di, ngano man, ang pangutana diha, unsay mawalas ko, ngano ba, ngano man di mawalas ko atanan? Ang tubag nako diha, utang kabubut-on nako sa inyong mga tawo nga gitabangan ninyo akong amahan. Okay nang po ko sa kinabuhi. Wala na ako'y ginapangita. Wala na gyud, sinuod lang. Mga, uh, wala ako, puro pasalamat na lang ni ako ah. Unya, og ganahan gyud gani mo nga mahimo ko ninyong vice mayor, mobawas ko sa inyo pag pinaagi na lang sa pagpanarbaho. O ganahan pa mo. Hinay man yung tingog oy.
Tama na, tama na. Luoy kay kontra, luoy. Bitaw, eh, salamat kayo. Eh. Salamat kayo. Gihimo ko ning vice mayor, nahimo kong mayor. Hindi na na lalim. Taas na kay na mga posisyon maabot sa usa ka tawo diri sa Tundakbayan. Gihatag niya oportunidad. Thank you kaayo. Ah, naa si Harold Duterte, igagaw ko ni taga Cebu. Naa si Brian Lim taga Davao. Johnny Toleran ug masod nato ning tulo kay taas atong boto diri sa Davao sa P P P party list. Unya doon na pagyoy dungag nga boto sa laing lugar, makabutang tag tulo ka congressman nga modomog karon paghuman sa midterm elections diha sa Kongreso. So madungagan na ta na si P P P. Number two man ni sa balota, dali ra kay pangitaon. Na si Kong Sid Duterte Party List, taas man pod karon. So tan-aw nako, no? Ang tan-aw lang gyud nako, ako aram ning una-una. Paghuman ani nga eleksyon na, maghinay-hinay na nagbalhin tanan sa toa. May tan-aw nako. Kinsa may kinsa may ganahan mo uban og presidente nga ingon ana, di ba? Oh. Iba mo kanang ingana ba? Ang bisag unsaon ban ang ako amahan naa nay nahimo, naay na-contribute sa nasod. Unya inganaon nimo ang treatment sa usa ka tawo nga way laing panulti, way laing gipakita kundi pagmahal o nationalism, pagtuo nga mo angat ang imong nasod, nga imong anaon, di gyud ka ganahan mo uban anang tawhanang kanang nagpapre, kanang nag-aresto sa iyag di maayo nga kuan. Siguro ang gahuwat na lang man ta, twenty-one days na lang ang unsa ni ang nabilin sa adlaw sa pagpangampanya. Nya ang ginabuhat man sa kalaban, uh, ayuda ayuda. Mao bitaw na nga pangutan-on sila karon kung asa ang kwarta sa PhilHealth, ngano ingana ang pag-treatment, pagpasa nila sa national budget karon tuiga. Kay tanan gibutang nila ayuda, mo na daghang mga laing programa ug mga proyekto sa gobyerno. Tama to ingon ni kabalo man gyud si Cong- Congressman Sid Ungab. Walay infrastructure projects nga nahitabo gyud. Kay tungod gusto nila ang kwarta sa gobyerno ibutang nila sa ayuda tanan kay gusto nila nga kwartahon ang eleksyon tungtungan sa ilahang mga kandidato og nila. So mo na ilang gusto nga pamaagi para usbon ang unahuna sa tao o kumbensihon para makuha nilang boto. Pero kay ba mo, Pero kaniadto pa, sukad pa gyud, wa man gyud madaog kwarta ning Davao City. Oh, imposible kay na dire. Naa man ay gamay, bro. Di, kaloko ra kay sila sa tuwa kung mao na ila kang pamaagi para makuhag boto. Di na mo gana mga taga Davao. Pero dawatan ninyo. Kuhaan ninyo, unya hotda gyud ninyo na. Hindi kinaaman, mao man ilang pamaagi. Gusto ninyo pasakitan na to sila, hotdo na to, unya di na to tagaag boto, tama mali. Unya scatter ninyo, bantay lang mo. Eh, labayan to mag micron. Nag-scatter siguro na, mo na natagak ng kuan. Is Jupit. Dili, uh, wala may kaso. Kay mo mora may politika nga ilang ginapakita, di wa tay mahimo. Di okay ra. Ilang ngano man. Karon twenty twenty-eight, maluoy Ginoo, akong igsuon, akong ginahangyo, mudagan unta sa pagka-presidente. Aron, di ba mo, mapadayon na to ang nindot kay na plataporma ni Rody Duterte, ang tunay na pagbabago. Sayang kaayo, mao ni sila maghimog bagong Pilipinas, ang katong bagong Pilipinas dahil nila, ang kaniadto nga Pilipinas, mo nang gitawag nila nga bag-o karon, nga himo nilang wa gyud. Tarawa oh, ang iso, ang iso sa administrasyon karon di nila matubag. Supreme Court na ha, judiciary, kwarta, bilyon bilyon. Hindi nila matubag. Unya, ilang itudlo ang vice presidente nga naa ko no'y problema sa kwarta. Oh, may problema. Niingon naman siya nga moatubang siya. Na impeachment case, tanan na lang, tanawon ninyo ang balita, puro, kundili, Duterte, Davao City, pangit, Duterte, pangit, Davao City, pangit. Pero kami man ang mga mistiso, di man sila. Oh, di ba? <laughs> Di bitaw. Buang kay ba, no? Buang yung mga tawhana. Napa ni si kaning asawa si Lisa Tanas. Mga nga hambugira kayo, mga I am very New York, unya very British, lo lo. Sao man. O nga naman tayo ako Bisaya, Maranao. Oh.
Sa manay. Mao na ilang hinilas man na ilaha, sagd. Di kina magsilbi, sultihan ta mo, di kina magsilbi bisag unsaon. Gilang. Kabalos na kita, balos kita. Pero di man ay <laughs> pangit o paminawon. Ang kuan lang, ah, tarongon nato. Tarongon nato og kibaw ko og si kani akong igsuon, kuan man gani. Proper kaayo, tarong kaayo nga babae gyud ba? Kabalo ko pagka na makalingkod, i-correct lang na niya ang mga mali. Kay siyempre, di man pwede nga motungtong ka nga leader unya ang ihim, nga mahimo kang ehemplo sa mga mali gihapon. Di ba? So, tanaw nako tarungon, saktohon, pormahon og sakto para mapakita og tanang mapakita niya og tanang nga nasa ilawom niya nga mao ning pamaagi sa sakto nga panggobyerno, dili ka na ginabuhat nila karon. So mao ra man na, dili na kayo nako patason na kay wa pa man moabot. Na, minaot nga mo kuan gyud na akong igsuon. So samtang wala pa, ibalik nato si Rody Duterte. Unya ako muhangyo ko ninyo, tagai ko ninyo trabaho, vice mayor ninyo dire sa Davao. Para nindot kaayo ang dagan sa gobyerno, sakto, walay mga lubak. Di ta makasuway og lubak kay kapoy kayo ni oposisyon, tinuod lang. Total, wa man ni nagpakauwaw ni mga tawo nga nasa kong likod karon. Pilian ninyo hugpong sa tawong lungsod pagkakonsehal og ang inyong congressman, Congressman Sid Ungab. Puro ra mo ingon ana oy. Pero tinuod, dili wala man po ko diri kung wala wala na ko gigugma ang Dabawenyo. Mao ra man gyud pod na. Asa kapoy ang trabaho ah. Kaya na ko eh. Kaya gyud nako magsakripisyo sa inyo. Mao gyud akong bisan lagi karon, mao gyud akong maingon sa inyo ah. Basta hugpong sa tawong lungsod, usa lang ang kasing-kasing ana pagserbisyo sa katawhan sa Davao City. So salamat kaayo sa inyong tanan. Mabuhay ang Davao City. Mabuhay ang Pilipinas. Mabuhay ang hupong sa tawong lungsod.